For today's video nga pala, ayan, nautusan nga pala ako ng head chef ko na magluto daw ako ng nilagang baboy. Eh wala naman ako magagawa, head chef ko yun, kaya ayan, magluluto ako ng nilagang baboy. Nakakahiya naman kung hindi ako magluluto dahil nasa 5-star restaurant ako. Ayan nga, kumulo nga yan, sabi ng head chef ko, tanggalin ko daw yung mga namuo na dugo. Kaya ayan, tinanggal ko yung mga namuo na dugo. Ano ba magagawa ko, head chef ko yun. Tinatanggal daw yun para maging malinaw yung sabaw mo. Ito nga lang pala yung mga timpla ko dyan, patis at saka pork cubes. Sabi kasi ng head chef ko, pag natural ang pinanglasa, mas masarap daw. Ewan ko ba dito? Tapos yung tinimplahan ko na rin pala yan, ayan, tinakpan ko nga pala muna yan para maghintay tayo ng 5 years. Tapos yung kumulo na rin pala yan after 5 years, nilagay ko na rin pala yung mga patatas, sabi ng head chef ko. Walang kwenta ang nilaga kung hindi marami ang sabaw, tama ba yon? Sabi ng head chef ko, damihan ko daw yung sabaw para sabaw pa lang busog na daw sila. Tapos pagtapos ko ilagay patatas, tinakpan ko ulit yan. After 5 years nga pala, ayan, kumulo na naman yan. Yung malambot na nga yan lahat, nilagay ko na rin pala ang repolyo. Sabi ni head chef, lagay na daw lahat yan. Pinagmamadali pa nga ako dito ng head chef ko. Ikaw na lang magluto, head chef. Tapos ayan, tinakpan ko nga pala muna yan para gagawa tayo ng sausawan ng mga customer natin. Yung nakita na nga pala ng head chef ko yan, naluto na, siya na daw magsiserve para daw kunwari siya yung nagluto. Ay, napakagaling. Dapat nga daw masarap to dahil mga mayayaman daw ang kakain nito. Diyos ko po.